Makasaysayang araw, narito ang ating aralin sa A P seven, Quarter two, Week five and six, ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya, mga bansang Cambodia, Myanmar at Vietnam. Sa ating balik-aral, isulat ang mga pamamaraan at patakarang ipinatupad sa mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ito ay sa Pilipinas, Malaysia at Indonesia. Para sa Pilipinas, paraan ng pananakop, kasunduan o sanduguan at Kristyanismo. Mga pamamaraan, tribute, monopolyo, polo y servicios, sentralisadong pamahalaan, pagbabago ng wika at kultura, kalakalang galyon, sistemang encomienda at hasyenda. Sa Indonesia, ang paraan ng pananakop ay puwersang pandigma, kalakalan, kasunduan at Kristyanismo. Mga patakarang ipinatupad, cultivation o culture system, pang-aalipin at ang pagtatatag ng Dutch East India Company. Sa Malaysia, paraan ay ang digmaan at kasunduan, mga patakaran ay ang pagtatanim, resident system at pang-aalipin. Para sa paglalahad ng layunin, hanapin ang kapareha. Kinakailangan na wasto ang larawan ng watawat sa geographical na hugis ng bansa. Ito ang pamprosesong tanong, ano-anong mga bansa ang inyong nakikita sa larawan? Magaling, ito ay ang Vietnam, Burma, Cambodia at Thailand. Pangalawa, sa anong rehiyon ng Timog Silangang Asya kabilang ang mga bansang ito? Ang mga bansang Burma, Vietnam, Cambodia at Thailand ay kabilang sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Pangatlong tanong, paano napanatili ng bansang Thailand ang kalayaan nito sa kabila ng mga banta ng pananakop? Napanatili ng Thailand ang kalayaan nito dahil sa mahuhusay na pinuno na sina Haring Buddha Yodfa, Haring Mongkut at Haring Chulalongkorn. Isa pang dahilan ay hindi nagkasundo ang France at England kung saan nila ilalatag ang kanilang mga hangganan, kaya sa halip na sakupin ito ay ginawa na lamang nilang buffer state. Karagdagang gawain, bigyang kahulugan ang mga salitang patakarang kolonyal, pag-angkin, pag-aalsa at pag-aangkop.
Patakarang kolonyal ay mga patakarang ipinatupad ng mga dayuhan sa kanilang mga bansang sakop. Pag-angkin, pagkuha o pagtanggap ng mga ideya, kultura o ari-arian na hindi orihinal sa isang tao o grupo at ginagawa itong parang kanila. Pag-aalsa. Ito ay isang kilusan kung saan naghihimagsik ang mga kasapi ng komunidad o autoridad. Ito ay madalas na nangyayari kung mayroong pang-aabuso sa kapangyarihan na nasa kinauukulan. Pag-aangkop o adaptation, ito ay proseso ng pagsasaayos ng isang bagay. Ang mga salitang ating binigyan ng kahulugan ay mahalaga ang bahaging gagampanan sa ating aralin tungkol sa kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Ang ating kasanayang pampagkatuto, nasusuri ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal sa tatlong bansa ng pangkontinenteng Timog Silangang Asya: Cambodia, Myanmar, at Vietnam. Cambodia. Naging protektorado ng France ang Cambodia matapos nitong makuha ang Cochin China noong eighteen sixty-two. Dahil sa lakas ng puwersa ng mga French o tinatawag na military force, walang nagawa ang Cambodia kundi tanggapin ang pagiging protektorado. Dahilan, orihinal na nagsisilbi bilang isang buffer territory para sa France sa pagitan ng mas mahalagang kolonya ng Vietnam at Siam. Ang Cambodia ay hindi unang nakita bilang isang lugar na mahalaga sa ekonomiya. Ano nga ba ang buffer state o territory? Ito ay isang maliit na neutral na bansa na matatagpuan sa pagitan ng dalawang mas malaking kaaway na bansa at nagsisilbing pigilan ang pagsiklab ng salungatan sa rehiyon. Ang kaharian ng Cambodia ay napasailalim sa kapangyarihan ng kaharian ng Siam o Thailand. Kaya noong Agosto eleven, eighteen sixty-three, pumirma sa isang kasunduan si Haring Norodom sa mga Pranses na naglalagay sa Cambodia sa ilalim ng French Protectorate. Sa ilalim ng kasunduan ay mananatili ang kaharian ng Cambodia, ngunit ang kapangyarihan sa pamumuno at mga desisyon tungkol sa relasyong panlabas ay mapupunta sa mga Pranses. Taong eighteen sixty-seven nang maging bahagi ang Cambodia ng French Indochina kasama ang iba pang protektorado ng bansang France.
Mga patakarang ipinatupad. Kasama sa mga unang dekada ng pamumuno ng Pransya sa Cambodia ang maraming reforma sa politika ng Cambodia. Ito ay ang pagbabawas ng kapangyarihan ng monarko at pag-alis ng pang-aalipin. Pagpapadala ng Resident Governor General sa Cambodia, pagtatanim ng mga puno ng goma, mais at bulak, pagpapataw ng mataas na buwis. Kaya, noong eighteen eighty-four, sinubukan ng gobernador ng Cochin China na si Charles Anton Francois Thomson na ibagsak ang monarko at itatag ang ganap na kontrol ng Pransya sa Cambodia sa pamamagitan ng pagpapadala ng maliit na pwersa sa palasyo ng hari sa Phnom Penh. Tugon, noong eighteen eighty-five, si Sivota, kapatid sa ama ni Norodom at kalaban para sa trono, ay namuno sa isang paghihimagsik upang ipatapon ang Norodom na suportado ng mga Pranses pagkatapos nitong bumalik mula sa pagkakatapon sa Siam. Bansang Myanmar. Nasakop ng England. Dahilan? Ang lokasyon ng Burma sa India na sakop ng England ang dahilan kung bakit sinakop din ito ng mga British. Mahalaga para sa mga British ang Burma dahil ito ay magagamit niya upang mapigilan ang mga magtatangkang sumakop sa silangang bahagi ng India na noon ay kabilang sa mga sakop niyang lupain. Mga digmaang Anglo-Burmese. Noong una ay may maayos na ugnayan ng England at Burma. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, sumiklab ang mga labanan sa pagitan ng mga British at Burmese na tinawag na Digmaang Anglo-Burmese. Unang digmaang Anglo-Burmese naganap noong eighteen forty-two hanggang eighteen fifty-six. Ang dahilan, paglusob ng Burma sa mga estado ng Assam, Arakan at Manipur na itinuring ng mga British na panghihimasok sa India. Natalo ang mga Burmese at nilagdaan ang kasunduan sa Yandabo. Nagbigay ng bayad pinsala ang Burma. Napasakamay ng English East India Company ang Arakan at Tenasserim at tinanggap ng Burma ang British resident sa palasyo ng hari. British Resident System, isang patakaran na ipinatupad ng mga British sa Burma. Ang British Resident ay kinatawan ng pamahalaan ng England sa Burma. Isa sa kanyang tungkulin ay ang pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang bansa. May karapatan siyang makipag-usap, makipagkasundo, makipagkalakalan at magdesisyon sa mga usaping panlabas ng Burma na dati ay gawain lamang ng hari ng Burma.
Ikalawang Digmaang Anglo-Burmese, eighteen fifty-two hanggang eighteen fifty-three, ang dahilan, hidwaan sa kalakalan. Sapilitang kinuha ng mga British ang mga barkong pangkalakalan ng mga Burmese. Ang naging bunga, natalo ang mga Burmese dahil sa mas malakas na kagamitang pandigma ng mga British. Nawala ng karapatan ang mga Burmese na dumaan sa mga rutang pangkalakalan na dati ay kanilang pagmamay-ari. Ikatlong Digmaang Anglo-Burmese, naganap noong eighteen eighty-five hanggang eighteen eighty-six. Ang dahilan ay pakikipagkasundo ng mga haring Burmese sa bansang France. Sa digmaang ito, natalo ang mga Burmese. Ganap na sinakop ng England ang buong Burma at isinama ito bilang probinsya ng India. Isa itong malaking kahihiyan para sa kaharian ng Burma na matagal nang namamahala sa kanilang lupain. Dahil dito, kinontrol ng mga British ang kanilang bagong lalawigan sa pamamagitan ng direktang pamamahala. Gumawa ang mga British ng maraming pagbabago sa dating istruktura ng pamahalaan. Halimbawa, ang mga Burman ay namuhay sa ilalim ng estilong British. Ang mga lugar sa labas ng gitnang kapatagan ay hindi direktang pinamamahalaan sa pamamagitan ng kanilang mga tradisyonal na estruktura. Sa ganitong paraan, lumala ang pagkakaiba-iba ng mga etniko sa pagitan ng karamihang Burman sa gitnang kapatagan at ng mga etnikong minorya sa mga burol. Ito ay bahagi ng kaugalian ng kolonyang British na hatiin at pamunuan o ang tinatawag na divide and rule policy. Inalis din nila ang monarkiya. Ipinatapon si Haring Thibaw at pinaghiwalay ang relihiyon at estado. Ito ay partikular na nakapipinsala dahil ang mga mongheng Buddhist na pinagsama-samang kilala bilang Sangha ay lubos na umaasa sa sponsorship ng monarkiya. Bansang Vietnam. Sa pamamagitan ng puwersang pangmilitar, napabilang din sa protektorado ng France ang Vietnam. Ang orihinal na dahilan ng panghihimasok ng bansang France sa Vietnam ay ang pagpapalaganap ng Katolisismo. Sa pagtatapos ng ikalabing walong siglo, ang bilang ng mga Katoliko sa Vietnam ay humigit kumulang sa two hundred fifty thousand. Ginamit ni Emperador Napoleon the Third ang mga ulat tungkol sa pang-aapi sa mga Katoliko sa Vietnam bilang pagkakataon upang makialam at kumuha ng lupain sa Timog Vietnam. Noong eighteen sixty-two, pumirma ng kasunduan, ito ay ang Treaty of Saigon, ang emperador ng Vietnam na si Tu Duc, kung saan, una, inilipat na sa France ang tatlong lalawigan na kung tawagin ay Cochin China.
Pagbubukas ng tatlong daungan para sa mga mangangalakal na Pranses. Pangatlo, ang pagbibigay ng bayad pinsala. Pang-apat, pahintulutan ang Katolisismo. At panglima, pagbibigay karapatan sa mga Pranses na maglayag sa Mekong River. Matapos ang ating pagtalakay, isagawa natin ang gawaing pabaong pagkatuto. Panuto. Sagutan ang graphic organizer tungkol sa mga karanasan ng bawat bansa sa kolonyalismo at imperialismo at kung ano ang kanilang pamamaraan at mga patakarang kolonyal. Mga bansa sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya ang Cambodia, Myanmar at Vietnam, kolonyalismo at imperialismo, pamamaraan at mga patakarang kolonyal. Cambodia. Sinakop ito ng France. Ito ay upang magsilbi bilang buffer territory sa pagitan ng mas mahalagang kolonya nito sa Vietnam at Saigon. Naging protectorate ang uri ng imperialismong ipinatupad dito. Ang pamamaraang ginamit ng France sa kanilang pananakop ay ang mga kasunduan. Ang ilan naman sa mga patakarang ipinatupad ng mga French ay ang pagpapadala ng Resident Governor General, pagtatanim ng mga puno ng goma, mais at bulak, gayon din ang pagpataw ng mataas na buwis. Maging ang pag-alis ng monarkiya ay kanila ring sinubukan. Ang kasunduan at pakikidigma naman ang naging tugon ng pamahalaang Cambodia sa mga French. Bansang Myanmar o Burma. Ito ay sinakop ng bansang England. Ang lokasyon ng Burma sa India na sakop ng England ang dahilan kung bakit sinakop ito ng mga British. Imperialismo ang naganap sa Burma. Sa pamamagitan ng pakikidigma, nasakop ng mga British ang Burma. Ipinatupad nila dito ang British Resident System. Direkta din nila itong pinamahalaan, samantalang ang pakikidigma, mga pag-aalsa at pagtatatag ng mga samahan ang ilan sa mga naging tugon ng mga Burmese sa pananakop ng mga British sa kanilang bansa. Bansang Vietnam. Vietnam, ang sumakop dito ay France. Ang pagpapalaganap naman ng Kristyanismo o Katolisismo ang naging dahilan ng mga French upang sakupin ito. Protektorado ang namayani rito. Gumamit ng puwersang militar ang mga French upang masakop ito. Ipinatupad nila ang direktang pamamahala at nagpatupad sila ng mga patakarang pang-ekonomiya kung saan pinakinabangan nila ng husto ang mga hilaw na materyales ng Vietnam.
Ilan sa mga naging tugon ng mga Vietnamese sa pamamahala ng mga French ay ang mga pag-aalsa, digmaan at mga kasunduan. Bilang karagdagang gawain ang ating pagtataya, panuto, punan ng angkop na sagot ang patlang. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Una, ang mga dayuhan ay nagpatupad ng patakaran ng blank na nagpapalakas sa kanilang impluwensya at kontrol sa pamahalaan at lipunan ng Cambodia. Ito ba ang sagot mo, military force? Magaling. Pangalawa, ang blank ay isang paraan ng pang-aabuso at pagpapahirap sa mga lokal na mamamayan, kabilang ang pagpapalaya sa kanilang lupaing pang-ani. Mahusay, ito nga ay exploitation ng yaman. Ikatlo, ang pamamaraang ginamit sa pananakop sa Myanmar ay kinabibilangan ng paggamit ng lakas militar at blank upang mapasuko ang mga lokal na tribo at pamayanan. Napakahusay, ito nga ay divide and rule. Ikaapat, ang mga dayuhan ay gumamit ng blank upang kontrolin ang ekonomiya at mga yaman ng Vietnam. Kahanga-hanga ka, ito nga ay forced labor. Panglima, ang patakarang blank ay nagresulta sa pagkawasak ng tradisyonal na sistema ng pamahalaan sa Myanmar at paglaganap ng pagsasamantala mula sa mga dayuhan. Binabati kita, mahusay, ito nga ay assimilation policy. Muli, ang ating tinalakay ay tungkol sa kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya, mga bansang Cambodia, Myanmar at Vietnam. Laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Pan.